Hey, good morning, good morning mga guys. So, welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So, samahan nyo naman po muli si Tony Vlog dito sa PICC. Update naman tayo about sa mga kaganapan dito na ang nangangawil dito ng mga isda at bangos at tilapia. At marami dito nangangawil mga guys. Pang ulam-ulam, marami dito pwede mapagkasunod kung talagang interesado naman mag ano, mga bangos dito, sariwang-sariwa to mga guys. Samahan nyo ako sa mga update natin sa kaganapan dito sa mga ngawil. So, shoutout nga pala sa mga OFW from Canada. So lalo-lalo sa mga seaman, no? Shoutout po sa inyo lahat. So good morning po. So nandito naman tayo si Tony Vlog. Samahan niyo kami muli dito. So dito, so, shoutout po sa mga subscriber natin, sa mga OFW, lalo sa mga ano natin, subscriber from Leyte, from Davao City, shoutout mga from Quezon Province, shoutout po sa inyo. So samahan niyo ko muli dito sa ating pag update sa about ng mga nangangawil dito ng isa. So let's go. Dito tayo, so bye-bye natin sa dulo, no. So ito po yung dito, so area na ito. So yan, mga tulad ng mga guys, mga so, yan, update naman tayo sa mga kaganapan dito, mga area na to. Sa mga nangangawil, dami nangangawil po dito. Shout out, good morning, good morning po. Dito naman kami. <laughs> Ayan, so yan dito si ano, si Kuya. Yan dito. So yun, ayan, nakatulad dito mga guys, ang dami. Akala mo ano, invitation to rito sa mga nangangawil, no. Yan, dito mga guys, oh. Yan, dito na tayo sa area kung saan na yung dami nangangawil, no. So, yan, ito mga guys, oh. Yung dito mga guys, so yan yung makikita mo, ito po yung start sa mga nangangawil dito mga guys. So dami nangangawil dito mga guys para about ng mga ano, pang ulam-ulam pwede. Yan, katulad dun sa haba nito mga guys, sa Puerto, yung daungan din ng mga ano, doon sa dulo may daungan to mo yan. Meron dito sa area. Yan. So titingnan natin kung sinong maraming huli, no, na nangangawil dito. So, napakadaming nangangawil. So dito tayo muli, no. Alright. So dito tayo, babain tayo. Mayroon pang tilinghasi guys, oh. Ano to? Isang tilinghasi. May nakuha rin siya tilinghasi to siya guys, oh. Yan, katulad nun. Ay, maliit na ano. Ah, tilinghasi nga. Yan, tilinghasi to mga guys, oh. Dito tayo sa, yan, sa mga ibon na yan. Yan, <laughs> tilinghasi nakukuha rin. Yan, tilinghasi mga guys, oh. Yan, dito si, uy, dito na si Boy. Yan, dito.
Ayan, dito tayo. Dami, oh. Nangangawil dito. Ayun, marami.
Maraming namimingwit.
Marami nang mingwit. Ayan. Marami na nangangawil na mga bangus at tilapia rito ba? Ang ito na huli nito mga tilapia o bangus, karamihan na. Bangus. Yan, bangus. So, din doon sa dulo. Tilapia sa dulo, no? Kahit walang pain pala yung tilapia pala, pwede yun nila. Paghapon, mayroon, no? Yun, yan. Kahit walang pain-pain yung mga tilapia, pwede ba pala. Nakakawil din pala sila. Yan. So, walang competition to mga isa.
Taga lang yung pain.
Parang nangangawil lang, pangulam-ulam lang to mga to. Walang competition to. Competition. Katulad sa may ano, Pasig. Mga libangan lang. Sa Pasig kasi mayroon eh.
May bangos din sa Pasig.
Di mga ano yung isdang ano.
Tilapia.
Lindori.
Ano?
Lindori.
Dory. Ayun, mga dory yan.
Ah, Dory. Ito rin na doon sa Pasig.
Oo, yun. Marami na yun ang mga ano doon. Alam na alam ni Boy, oh. Dumadayo rin si Boy doon. Oh. Dumadayo rin ganun, Boy. Yan.
Alam lang.
Yan.
May mga
Yan, dito tayo.
uploader mo tayo.
Yung mga pain dito, mga, so yung mga ano, harina na lang, ano no?
Okay na lang.
Harina lang. Ayan. Minimix yung harina. Yan mga pain nila. Wala pa na nakuha? Mayroon na. Nakailan na? Wow, mayroon na nakuha na. Nakalimang piraso na si Kuya. Ay, yung tilinghasi yung maliit?
Oo.
Ah.
Pakain. Yung si Kusa, mapakain.
Ay, nahuli rin dyan.
Oo.
Oh, nahuli rin sa ano.
Pakain sa pusa yan.
Sa mga pusa at mga ibon. Ayan.
Umuubos lagi sa pain.
Oo.
Ganyan, sa lalim.
Yan, dito tayo. So, yan mga, so dito muna tayo. Pupunta muna tayo sa mga yate doon, no? Ayan. So, yung mga yate, mga kasi ipapakita muna natin sa mga yate rito, no? Kaya bago tayo mag-ano tayo dyan sa mga nangangawil, no? Pamimingwit. Yan. Yan.
Ayun, Kabarbers, no? Nandito kami ni Kabarbers. Kabarbers, saan ba yung yate mo dyan? <laughs> Saan yung yate mo dyan?
Yan ah.
Saan yung yate mo dyan?
Ah, yeah.
Yung brown ba?
<laughs>
<laughs>
Ito na yung brown, maganda.
Yan, ayan, dito kami mga guys, ha? Kasama naman kami ni Kabarbers Elmo, no? Dito sa ano. Pinasyalan na lang yung yate rito. Pero lahat yan, hindi sa amin yung mga yate na yan.
Team natin, solid. Tony Vlogs.
<laughs> Yan, dito sa...
Yan ang mga yate.
Yan, yan. So, pupunta tayo doon sa mga ngawil ni mamaya, no?
Yan, mamili po kayo.
Ang lupit palang yate mo.
Malaki-laki pa
Yayamanin man palang yate mo, guys, no?
Oo.
Yung kulay brown ba yung yate mo?
Kulay brown.
Andito kay Chavit Singson. <laughs> Sa gala.
Meron ba dito?
Hindi, ayaw ko lang. Yan.
Hindi, malaki yun.
Malaki.
Malaki yun.
May swimming pool yun, eh.
Oo, katulad nila Manny Pacquiao.
Kay Pacquiao, no? May swimming pool, no?
Oo.
Yan, ayan.
Maliliit lang, mga maliliit lang na ano to, yate.
Ayan, mga guys, dito tayo, ha? Yan, mga ano. So, bago tayo pumunta doon sa mga nangangawil, so, pinasyal muna natin itong mga yate rito.
Malupit to style na yate, oh.
Dito. Ito mga bagong labas to ngayon, ano? Yung pinapakita na, ano.
Ibang style, oh.
Yan. So, mayroon tayong, ano, teka pa tayo mo. So, yan mga guys. So, pasyal muna tayo. Ikot muna din tayo sa mga yate rito, no? Yan, sa mga magagandang mga yate po mga guys. So, ikot muna tayo dito sa area kung saan po yung mga ano rito. Yan. Pasyal-pasyal muna tayo rito bago tayo pumunta doon sa mga ano, yung nangangawil. Yan po. Yan. Napakaganda. Init. Ayan mga guys, no? Meron dito sa area. Yan. Sa nangangawil dito. Napakadami nangangawil. So dito tayo muli, no? Unang week ng buwan, August.
Five.